Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo? Yung sa lahat ng oras pakakaisipin ka niya pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Kahit okay naman kayong dalawa ng mahal mo, ay gustuhin mo pa rin na ikaw palagi ang pakakaisipin niya sa lahat ng oras at hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo. Basta gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 5 beses. At pagkatapos mo na itong masulat, pakatitigan mo ng maigi ang pangalan niya na nakasulat sa papel at banggitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 5 beses. At pagkatapos, kumuha ka ng lighter o posporo at sunugin mo lamang itong papel at hayaan mo lamang po ang abo kung saan mo sinunog ito. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At paniguradong hinding-hindi talaga siya makakatigil sa kakaisip sa iyo at ikaw palagi ang magiging laman ng kanyang isipan. Basta gawin itong ritual isang beses sa isang araw. Gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung gusto mo, pwede ka pa gumawa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong gawin sa isang araw na gusto mong pagsabayin ay wala pong problema as long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na kung kayong dalawa ay nagkamalabuan na. At kung gusto mo na manumbalik ang nararamdaman ninyo sa isa't isa, ay mas mainam na gagawa kayo ng ritual. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. Dahil isa itong gabay para patuloy ang pagmamahalan at samahan ninyong dalawa ng partner mo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.